Ito muna tayo. Eto Jun, wala na, di na sinabi ni Papa Yam na lalagyan ng bintana sa kabilang side. Oh, ayun ito na yung tambak natin mga farmer. Ayan, oh, nandito rin pala yung family ni Ma'am Ana Mercedes. Ayan, nanalo ng lechon yun eh, sa raffle.
Yan, naka-white ng sasakyan.
Yung, ayan, sila.
Oh, okay.
Oh. Tapos, ayan, meron tayong bisita. Ayan na mga ka-farmer, isang magandang buhay. Sa harapan tayo ng fish pond. Ayan, tinitingnan-tingnan yung mga <laughs> kailangan tanggalin. Malakas na naman ang hangin ng isang araw. So, ayan, nanginginain po yung ating mga tilapia. Ayan, gusto ko po lang batiin ng happy, happy birthday si Tito Charles Domingo. Invited po kami mamaya. May order siyang lechon. Sana i-deliver namin. Kaya lang mga farmer, si Grand Palazzo, medyo mahigpit eh. Yayamanin kasing lugar. <laughs> Eh, ayaw daw ng pagkain galing labas. Siyempre, business is business. So, sabi ni Tito, cancel. Siyempre, cancel po natin, Tito. No problem. So, ayan, happy, happy birthday po. 70th birthday, Tito Charles Domingo. Ayan, happy birthday po sa iyo. Tapos, ayun, it's Saturday today. Lechon day na naman tayo. May bago tayong pakulo mga ka-farmer. Si Romel kasi naisip niya yon. Sabi niya, ka-farmer, ba't di tayo magsubukan natin? Kasi may matumal po talaga ngayon, alam niyo na. Sabi nga natin eh, when you're back against the wall, parang boksingero lang eh. Pagka na-corner ka na, susuntok ka <laughs> para makawala. So, ayun ang nangyari, eh, naisip niya, ba't di tayo mag-ano ng delivery na per kilo lang? So, sabi ko parang mahirap yan ah. Hindi, ka-farmer, sabi niya, pag sa, ano, hindi naman yan isa lang ang kagaya po kahapon, may gusto magpa-deliver, 500 yung gusto niyang ibayad. O, sabi ko, kung gusto niya, okay naman daw. So, nag-post ako kung sino ang gusto magpasabay. Siyempre, may charge din ng konti yon para naman hindi naman maano yung pagod ng ating rider. Ano. So, ayun, may sumabay po atang dalawa pa. Hindi ko alam kung madadagdagan pa. So, ayun po. Maganda nga naman. Kaya lang sabi niya, dapat noon isang ruta lang. Kunyari, kung Angeles City, Angeles City lang tayo. Para hindi naman mahirapan yung rider at makarating po agad yung lechon. So, ayun po yung inaano niya. So, sabi ko, kung malay mo mag-click at another ano na naman, ano, Oo nga no, sabi ko pwede naman i-ano na natin, tapos titingnan, pag-aaralan niya yung ruta kung alin ang uunahin para isang ano lang. So ayun po yung ating inaano ngayon, kasi ngayon naka-6 na kilo. Sabi ko kahapon ang target ko 18 kilos ano. So 12 kilos na lang po ang ating tinatarget ngayon. Sana ay ano, malusutan natin kasi sabi ko nga ngayon, sa ngayong panahon na mahina ang negosyo, mairaos mo lang yung pasahod sa mga tao mo, masaya ka na. Honestly, yun po, okay na tayo doon, no? Eh kung sumubik ka pa ng kaunti, edi mas maganda, di ba? So ayun po, kaya ang target ko 18 na ano, 18 kilos kasi yung baboy po ay yung puhunan. Oh, may mga kakain na yata ah. Mga bikers. Ayan, mga bikers, kakain na yata ito ah. Shh, Chuchay! Shh, huh! Di ka na nasanay sa tao. Ayan, may mga riders ata na ano. So ayun po, hopefully ay ano no, mairaos natin. Ay sabi ko ngayon nga ang target natin, hindi naman tayo umuupa kaya wala namang iniisip na ano, na upa. Yun po ang kaibahan talaga. So sahod na lang ang iniisip natin. Medyo marami-rami kasi sila kaya. <laughs> Kaya medyo ano, sabi nga ni Bebe, no, gusto mo magpa-day off, Bebe, kawawa naman ka ako. Eh, may awa naman ng Diyos. At maigi ng medyo tulak kaysa kumakabig tayo, di ba? Sana maramdaman naman ng mga boys yan na hindi lang sarili namin ang iniisip namin talaga. Ako, honestly, sinasabi ko sa kanila, pinipilit ko na maitaguyod dahil parang pamilya na rin po eh, matagal na rin sila sa amin. So, syempre iniisip mo na din yung magkano na lang ang kikitain, di ba? So, yun po ang ating ano. Kaya kung ano-anong business ang iniisip ko para sana makapagbigay ng dagdag trabaho, di ba? Kagaya ng chili garlic crab, ayan, sa mga hindi pa po nakaka tikim, ayan, tikman nyo na, nako po, hindi pwedeng mawala sa inyong hapagkainan kahit anong ulam. Sabi nga ng security na binigyan ko doon sa school ni Chichi. Sabi ko para ako kahit sablay ang ulam, maganang kumain. Ay nako sir, sabi niya, kahit ano, masarap talaga. <laughs> Natawa ako. Sabi, ganun ba kako? So, ayun po, nakakatuwa, ano? So, sana ay magtuloy-tuloy at lumakas. Malay natin, di ba? So, sabihin mo na ito, 2 days dito. Yung preparation ng chili paste, yung dalawang tao, tatlong tao, pwede mo nang ano. Tapos may nag-maintain dito, may nagpa-farming na isa o dalawa, naglilinis ng paligid.
Eh, pwede na yan. Kaya lang yung ating papaya, ayan na, dire-diretso na. Ayan na, hanggang sa maubos na mga ka-farmer. <laughs> Ay, nako. Virus daw yan. Hindi kaya ng ano, fungus, fungicide. So, tingnan natin yan. Mukhang tatamaan po lahat ito pagapang eh. Nasa lupa daw eh, or nasa binhi, sabi nila. Nasa binhi daw. Oh, ayan na, mamimingwit hata ito. So, ayun. Maaga masyado itong mga... Oy, ayan. Meron. Oo, sige. Ayan, farmer. Tapos sa pamangkin ni Nanay Christy yan. Ewan ko Nanay Christy kung kilala niyo po. Taga Cabiao eh. Fermin din yan. Alam ko, kapatid ng nanay niyo yata. Lola nila. Parang ganon. Lola po, parang lola na rin po ata kayo. So, ayan, suki din natin sa lechon. Siguro kilala din ni Nanay Christy yan. Taga Nueva Ecija daw eh. Cabiao. So, ayan, may mga riders na tayo atang bisita. Ano, napakagandang pangitain ito. Saturday walang wala tayong ano, pero si Ana Mercedes ata mayroong may humabol na reservation. So, ayan na tayo mga farmer. Ito muna tayo. Eto Jun, wala na, di na sinabi ni Papa Yam na lalagyan ng bintana sa kabilang side.
Hmm.
Hindi niya sinabi.
Lalagyan pa ba yan?
Eh kasi yung hangin hindi papasok kung walang kaunting siwang sa... Ito kayang harapan. Yun dito sa ano, kung grills na lang.
Hindi nga. Kero na yan dyan.
Alin, alin?
Hindi pwedeng wala yan.
Paano ba yan? Pag ganun ba yan?
Hmm.
Ah. Kasi kung dito lang ang ano, kung dyan lang iniisip ko, baka mamaya, hindi din pumasok ang hangin eh. Yung airflow eh, walang, pag nagsara ka na ng pinto.
Lalagyan pa natin ng bintana.
Maganda sana kung dito may ano, kahit maliit na butas.
Ang dali lang naman butasan.
Kasi napag-usapan namin ni Papa Yam Yam, ewan kung hindi niya na ano,
Wala naman sa sinasabi.
ang wala siya sinabi. Sabagay kasi kung dito sa kabila, wala din ano.
Hmm.
Kaya mo na, ganyan na lang muna siguro. Hindi ka naman magtatagal sa CR na <laughs> matagal.
Kaya,
Di kasi iniisip ko yung hangin. Siyempre yung kumain ka, medyo may amoy, di ba?
hmm.
Matanggal ka agad kasi circulate yung ano. <laughs> Kung kulob na kulob.
Sayang din kung maglalagay pa ng exhaust fan, ano?
Oo, wala na. Trabaho pa.
Pero ito okay na. Limang ano, yung swing door natin, no? Limang hollow blocks. 1, 2, 3, 4, 5. Dito, hanggang dito. Pwede na kasi tatakpan naman. Mababa naman yung ano. So, ayun. Yan po yung ating ano, baba na, oh. Mga manok natin. Sabi ko nga pwede ko pang paabutin dun hanggang doon yung mga manok. Tapos sa paitlogin na lang para makabawas din yung gastos namin sa itlog. At the same time, may content pa ako na nag-harvest ng itlog. 'Di ba? Maano pa natin. So, titingnan ko po yan kasi itong mga native, pwede ko nang dalhin doon sa kabila. So, kaya lang, wala rin kaming time gaanong sabi ko magpakatay na sana. Dami yan. Ano kaya namin ubusin yan? Tapos ito ititrim din namin. Ganda na. Unti-unti. Gumaganda. Ayan. Shoutout pala kay Brother Maynard. Brother, maraming salamat sa iyo. Siyempre. Sana wag nang umalis. Nung nakaraan, ang dami nating rider na pumunta, no? Ang aga, tapos di na bumalik eh. Nung sinabi na 9 o'clock. Hopefully ay ano, makaantay sila.
Baka nang mabal ng oras.
Ha?
Baka po naghabol ng oras.
Kaya nga eh. Malay mo, may mga hahabol pa palang kasama. Bagay, Sabado Linggo, kung matuntun lang ng mga rider to, ang daming umakyat sa treehouse eh.
Mga bikers po marami.
'Di ba? Kahit ilatag mo lang yung mga unli-unli rice lang na ano, pwede na yon. Padagdag tao. Nabiti na naman tayo sa tambak, ano? Ayan.
Dalawang araw pa po.
Dalawang araw na naman. Wala na. Mas maulan next week. May bagyo ng ano, maghihila na naman ng habagat. Kaya mas maulan ng ano next week.
Bagay po, pag nakapasok na po sila, makakapag-deliver agad sila eh.
Yan, balikan natin tong ating toilet project mga ka-farmer at kahapon nagwalis sila. Marami ang dahon na nalalaglag. Sabi nila pag namumulaklak daw, medyo naglalagas din. Nga na, medyo may mga dilaw ako nakitang dahon. So tingnan natin to. Anong ginagawa ni na Junjun. Next week maulan na naman. Pihado. May bagyo na mga ka-farmer na hihila. Nasa may ano na daw ngayon, Mindanao na ang tinatamaan ng ulan. Oh, ito na yung urinal. Ayan yung mga bintana.
Yung header ang ano eh. Medyo ito yung lababo. Dalawa. Pwede naman, dalawa. Dalawang gripo. Oh. Ewan ko, may sinasabi si Bebeng Design na ano eh. Lababo dito eh. Ganda, stainless na din lang ang gamitin natin para hindi na ano. Mahirap kasi pagka yung ano eh, yung ceramic. <clears throat> One week absent si Jonard. Ang matindi ang injured yung likod niya, no, ni Jonard, ano? Injured siya o bakit daw?
Injury yata nung noon pa daw yata yun. Sumumpong na naman ulit.
Ah, matagal ng ano. Wawa naman. Kailangan niya magtrabaho pa naman. Tapos silipin natin yung kubo. Ayan, ready na po yung kubo natin. Yung tambak ang problema. Hindi na ano, sana ito. Oh. Dahil pa pala nating grabaners. Ayan. So, ito yung oh. Ah, magaling yung pagkakagawa. Very good. Si Puro yan. Puro yung magaling sa ganyan eh. So, ito. Gawa na. So, ang kulang na lang dito yung switch ng ilaw. Yung ilaw, na which is na andyan na rin naman yung ating mga paglalakakabitan ng ilaw. So, God willing, next week, okay na tayo. Oh. Electric pan. Electric pan. Tapos, ayun nga. Sa ilaw dito. Okay na. Simple lang. Ang ganda, kulang sa walis ito ah. Oh. Nasaan yung walis tambo? Kulang. Madumi. <laughs> Yan na, isang magandang buhay. Lechon day na naman mga ka-farmer. Meron tayong bagong gimmick ngayon. At lechon delivery within Karatig Bayan. So ayan, susubukan po muna ni Romel. At actually meron na siyang delivery sa Mabiga, Marquee Mall, and Mabalacat mga ka-farmer. So tatlo po yan at tagda 2 kilo. So may 6 kilos tayo. Hopefully ay mag-materialize itong ating bagong idea para madagdagan po yung benta natin dito. Ayan. So tingnan natin, malay natin, di ba? At mabilis lang ubusin ang 20 kilos kung sakali eh. So ayan, sa mga taga San Fernando at Angeles City, mag-message po kayo ng mas maaga kung gusto niyo pong magpa-deliver ng lechon na per kilo ha, hindi buo, per kilo po, per let's say 1 kilo. So mas as much as possible sana 1 kilo po ang minimum natin para naman hindi masayang po yung ating although pwede rin naman kasi kayo din naman po may delivery charge, sabi ni Romel may 200 daw. So ano nga naman kasi kawawa din po yung rider natin, no? So malay nyo makapito siya, di may 1.4 din po siya sa isang ikutan. So kahit papaano eh maiano niya na yung pang isang araw. So ayun po, subukan natin ano. Message lang po kayo na mas maaga para ma-arrange natin yung itinerary kung sakali si Romel po ay may hindi available, may kukunin tayong ibang rider para mag-ikot, no. So ayun, lechon day na naman tayo mga farmer, pero ewan ko kung meron pong nag-abiso. Ayan, pinalinis natin yung ating kubo. At alam ko may humabol. Oh, may humabol nga na kakain daw. So hopefully ay madagdagan pa mga farmer. 9 o'clock pa lang naman, maaga pa. So let's wait and see. Ayan. Ayan, oh. Nandito rin pala yung family ni Ma'am Ana Mercedes. Ayan, nanalo ng lechon yun eh sa raffle.
Ah, yan naka-white ng sasakyan.
O, yung ayan sila.
Oh, okay.
Oh. Tapos, ayan, meron tayong bisita. Ayan, batiin nyo na po yung ano.
Hi, Mike! Shout out!
Sige, sige.
<laughs> Kay Mike tsaka kay Bapa Lando.
Ayan ka. Ayan, tahimik ang ating Sabado
Papasito.
Papasito, ayan.
ngayon.
<laughs> Ay.
Nandito kami kay Kafarmer.
Ayan. Tapos may umalis na rin naman. Ayan, sina Ma'am Ana Mercedes. Nandun sila sa kubo. Tapos ayan, may bagong dating. Oh. Ayan, lechon natin.
Alam mo yan, bigay ano yan.
Ayan, nandito po si Tito.
Agus.
Tito Agustino. Ano po pangalan niyo?
Wilson.
Ah, Wilson. Ayan. Batiin niyo po si ano, si Tita.
Ay, nandito na kami.
<laughs> From Caloocan pa po sila. Ayun. Ito naman si
Ano name mo, be?
<laughs>
Na,
Limuel.
Limuel. Ayan. Bati mo si Lola. Oh.
nanay, nanay.
Batay mo si nanay.
Ayan. Ayan, baka po tumanda eh.
Ihay mo kay nanay dyan o sa
Oh.
Batay mo na si nanay, be. Di ba sabi mo shout out pa si nanay?
Oo nga, shoutout mo si nanay.
Di ba shout out mo na? Hindi ko alam eh.
Oh.
<laughs> Ay!
shout out nanay, sabihin mo lang.
<laughs>
Wala, ito na.
Ayan, thank you, thank you from Caloocan. Buti hindi pa kayo na traffic.
Ayun nga po, traffic
Na-traffic nga kami.
Dalawa lang kayo?
dyan.
Ah.
Ay, di, yun po.
Ay, oo.
Yung nandun.
Ayan mga farmer, tapos na po kami. At ilang grupo lang, siguro nakailang kilo lang tayo. Kinancel din namin yung delivery dahil hindi po kagandahan yung baboy. <laughs> Na, hindi kagandahan yung nakuha. Ay, awa ng Diyos. Sabi ko nga, buti na lang, kaunti ang pumunta. Oh, ayun. Eh, may papaksiw. Yung balat lang naman po naging problema. Oh, ayun, ito na yung tambak natin mga farmer. Pero bukas, ayan, maganda yung baboy. Nakita ko na yung kahapon eh. Kaya lang, syempre, ayoko din naman pong, ano, sabi ko, sige, kaya lang talagang wala. Medyo may edad. Tapos, ayun, sina Jomar, pinag-ano na pala ni Bebe, tsaka si Nelnel, pinag-construction na muna. Wala, tumal, magsasara na kami. <laughs> Sabi ko nga ano kaya, magsara na muna. Ayusin na lang muna namin ito. Pero titingnan natin, sabi nga ni ka-farmer, yung galing dito, Edwin, eh, ganun talaga ka-farmer, kung hindi ka na nagbe-break even at palubog ka na, eh, you have to stop it, di ba? So, tingnan muna natin. Pero hindi pa naman. Baka lang, pagka ano, syempre, kung pabagsak ka naman, di ba? Eh, ba't mo pipilitin? At least we give it a try. Ilang buwan din po naging okay. Eh, sabi ko nga kasi pag umpisa, talagang ganyan. Syempre, di ba? So, after that, yung kailangan mong maabot yung normal operation ng isang business bago mo masabi na okay, boom tayo. Pero yung mga ginawa naman, mga farmer, kagaya niyang mga facilities natin na pinaayos, eto, yung kubo, eh, hindi naman mawawala yan, andyan naman lang yan eh. So, eh, magagamit naman yan. So, titingnan muna natin. Kagaya yung CR na yung ginawa na yan, andyan pa rin naman yan mga farmer. Oh, hindi naman natin i-give up ng totally, no? Kaya lang, Kumbaga meron nga sa basketball, time out. Parang ganun. Baka lang, baka. Pero hindi pa naman inaano. Titingnan muna natin. Pagka nakaisang buwan na ano, eh, ta-time out tayo. So, hanap tayo ng ibang source. So, ayan. Pero, syempre, ang lechon business, tuloy yan mga kafarmer. Yung kainan lang naman ang inaano natin. Kasi talagang mahirap eh. Namumuhunan ka ng baboy na malaki. Mahal ang kuha mo sa malaking baboy. Tapos eh, marami kang pinapasweldo. May hinahabol ka talaga eh. Diba? Pero yung lechon buo, walang problema. Kasi kung walang order, wala ka namang gagawin eh. So, ayun nga. Baka magpundar na muna ako ng ano dito, yung freezer. Sinasabi ko sa inyo na pwede nating magamit sa December. Although hindi lang December, ang target ko dalawa para may backup tayo. So hindi lang naman po December natin gagamitin yan. Gagamitin natin yan. Ano na, pagka may dumating na baboy, katay na kaagad para makamenos ako sa pagkain din. So yun po yung ating gagawin. Tapos ayan na yung tambak. Pang-anim pa lang po yan, kinuha na nila yung bayad. Pero yun nga, as soon as makapasok na daw sila uli. Pinilit daw nila, medyo hirap daw talaga. Maputik pa. Sabi ko nga, hindi ko ini-expect na makakapagdala kayo eh. Sabi ko baka hindi lang po apat yung kunin ko pa dahil ito tatambakan. Pero malay natin, kumasya na rin ano. Mga 12 siguro. Dadagdag pa tayo ng isa, dalawa. So mga 12 siguro. So ayun. Okay na tayo. So ayan, maraming salamat at kami pupunta pa kay Tito Charles dahil may pangako tayo mga ka-farmer. Yan ay 3 months ago bago pa siya pumunta ng Amerika. Inimbita na ako niyan. Nakabalik na siya <laughs> dito. So, nakakahiya naman. Kahit walang lechon Tito, pupunta tayo. Kaya lang, hahanap akong anong pwede kong isuot na sinasabi mong formal. <laughs> Bahala na. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Alam mo naman ako, informal lagi.